Ayan po ang putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan. Sinigang na lapu-lapu na merong talbos ng kamote. Ayan. So, yan po ay tanghalian na magsing-irog. Ayan. So, halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. Ayan. Ay, mga nagnanais po dyan na makatikim ng lutuin ni Lakay ay pwede nyo pong i-PM si Lakay at ipagluluto ko po kayo. Ayan. Dadayuhin ko po yung inyong lugar para lang ipagluto ko kayo ng putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan. So, ayan. Ayan, luto na po. Ayan, talaga naman. Masarap na tanghalian na magsing-irog. Kaya halina't tikman ng mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. So, yan lang po. Muli, magandang umaga at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!